Kalong-kalong ko yung baby ko nung first day ko siya inuwi sa bahay. Tapos iniiyak, um, umiiyak lang ako. Tagal-tagal ko umiiyak kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko. For parang, parang totoo na talaga may baby na sa bahay. Pero after naman nun, ang bilis ko lang din naka-adjust.
Mm, tapos tawag dito, ano yung aabangan sa'yo dito? Ano yung pinagkaiba nito sa ibang teleserye yung ginawa mo?
Ah, medyo similar siya dun sa mga roles ko before na, na mommy, na medyo yung aabangan nila, ayan na, mas, baka masabi ko eh.
Hmm. Oo. <chuckles>
<laughs> Baka, baka madulas. Pero ayun nga, abangan nila yung, yung pagiging matapang ni Helen. <laughs> Ayan, si Helen kasi sobrang iyakin.
Ikaw yun?
Ako yun. Ako si Helen.
Oh, okey.
Oo, ako yung mommy ni, ni Kaloy.
So, medyo mataray ka rito, ganun ba 'yan?
Hindi. Um, medyo, kasi hindi ako nakapag-aral eh.
Matapang?
So, hindi ako marunong magbasa tsaka magsulat.
Mm.
Pero matalino akong tao. Matapang ako kasi mahi-, mag-, magkakaroon ng problema yung pamilya namin na kasi buong buhay ko nakadepend lang ako kay Lucas, sa asawa ko. So, magkakaroon ng mga challenges si Helen na yun yung aabangan ng mga manonood.
Mm, tapos kamusta naman katrabaho 'tong bagong bata, 'di ba si J B, bilang anak mo?
Oo. Kat- Katulad nga ng sinabi ko kanina, ang dami ko nang naka-work na bata.
Oo.
As in, sa mga nagiging roles ko talaga, mga bata, yung mga kasama ko sa trabaho. And si J B talaga, isa sa siya, isa siya sa mga pinakamabait na batang nakatrabaho ko. Talagang masunurin, malambing, ganyan, tsaka magaling din talaga.
Nakikita mo yung potential sa batang 'to na parang sa'yo diyan na magkakaroon ng pangalan kasi.
Oo, definitely, oo. At saka napaka-charming na bata.
Mm, tapos kamusta na kayo ni, ah, ni Marco na ano yung pinagkaiba na you're just together, ngayon meron na kayong supling, 'di ba, na baby.
<laughs> Correct, oo.
Ano yung mas tumindi ba yung love, mas tumindi ba yung closeness sa isa't isa?
Um, definitely, oo. Mas, mas matindi yung bonding namin. Ngayon kaming dalawa, hirap na hirap kami umalis ng bahay. At saka si Mark, kasi marami yung mga basketball sa mga out of town. Tapos ang gagawin niyan, kasi minsan magsistay pa yan ng one more night, ganyan, kasama kasi yung mga friends niya. Ngayon hindi na, gusto niya hanggat pwede umuwi, uuwi yan. Kasi nga namimiss niya na yung baby, ako na rin daw, namimiss niya rin ako.
Hmm, <chuckles> talaga, dalawa na yung baby niya?
Oo, dalawa niya na yung baby niya. So definitely mas naging strong yung, yung
Ikaw personally, being Lara, na nanay ngayon na na dati dalaga na si si Marco lang, ano yung pinagkaiba ng Lara ngayon na being nanay na?
Um, ah, ngayon, ngayon mas ayoko na lumabas ng bahay. <laughs> Kapag may nagyaya sa akin, ah, hindi, dito na lang ako, ganyan. Kasi mas gusto ko na kasama yung baby ko kasi nga wala kaming yaya. So kapag lumabas ako, either iiwan ko sa asawa ko or maghahanap ako ng kamag-anak na pwede, di ba? So sobrang iba na talaga yung lifestyle ni Lara ngayon na talagang mas gusto niya na sa bahay na lang siya kaysa lumabas siya.
Sino mas sino mas kamukha, ikaw o si Marco?
Yung tatay niya si Piolo, <laughs> si Piolo pala ang tatay. Hindi. Ako daw, sabi ng mga tao, kamukha ko daw yung baby.
<laughs> Tala
Pero hindi ko, hindi ko masyado pang makita eh. Parang feeling ko mas si Marco eh.
Oo, kasi may ilang months na ba siya?
Four months.
Ah, so hindi pa masyadong nakikita yung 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 issue.
Hindi, oo, hindi pa.
Ba babae la anong name niya bale?
Lalaki, lalaki. Noah, Noah Lamar.
Kung sakali ba, eh, pwede mo rin siyang isabak kung may yung kung commercial, magiging stage mother ka ba sa kanya kung sakali na oo, mga ganyan.
Actually, may ku- ah, ay, kung gusto niya mag-artista, siguro hindi ko muna papayagan kung bata pa siya. Kasi Um, nakita ko rin kasi talaga mahirap maging artista yung isang bata, 'di ba? So siguro kung kung may choice ako, kung, ah, kung talaga mapa- mapipilit ko yung anak ko na wag muna mag-artista, mas gusto ko mag-aaral na lang muna siya. Pag mas malaki na siya, pwede siguro.
Mm. So, kahit mga commercial lang, mga ganyan.
Yun, pwede yung mga ganun. Yung mga sandaling work lang.
Oo.